Good morning mga idol. Uh, ngayong araw po ay magluluto ako ng ng embutido. Samahan niyo ako magluto ng embutido. Ang panibagong araw, panibagong vlog. Guys, uh, ito rin mga idol, uh, kumusta kayong lahat ngayon dyan? Ngayong araw na ito, magandang, maganda ang araw ngayon na walang kaulan-ulan. Mainit ang panahon. So, ayan, bago tayo magsimula guys, uh, huwag niyo kalimutang mag-like, subscribe dito sa aking channel, sa Kuya Itoy Vlog. Uh, so, halika, samahan niyo ako guys.
Ito na nga guys, uh, atong giniling, lagyan natin ng niyadyad na carrots. Ayan, carrots na niyadyad. Ihalo-halo lang natin dyan. Tapos sili, siling pula, yung bell pepper. Lagay lang natin dyan. Lagyan natin ng ayan, sibuyas na puti para manamis-namis siya. Lagyan din natin ng pickles. Ayan, para manamis-namis, maasim-asim. Pickles. Tapos, ayan, pag nalagyan na siya, konting asin. Depende sa inyong panlasa. Hmm. Konting asin. Tapos, uh, halo-halo lang yun. Pag-halo-haloin lang. Hmm. Paminta. Lagyan din natin ng paminta. Yung durog na paminta para hindi siya maanghang pag nakagat. Yung pinong-pino siya. Ayan. Habang lagyan pa natin ng betsin. Yan yung pinaka-M S G niya. Betsin. Uh, lagyan din natin siya ng itlog na sariwa. Dalawang pirasong itlog yan. Hmm. Para magiging silbing binder. Para hindi siya maghiwa-hiwalay ba. Hmm. Lagyan din natin ng keso. Ito yung with cheese. Keso na niyadyad, niyadyad sa yung mano-manong yadyaran lang. Yan mga idol, oh. Oh. Lagyan ng keso. Tapos, i pagkalagay natin lahat ng mga ingredients niya, ihaluin lang natin siya. Pwede rin kamay lang, pwede kutsara, depende sa inyo. Ito kasi pang sarili lang, pang ba, dito lang, pang ulam-ulam lang namin. Kaya kamay lang ang ginagamit na pang ano, pang ano sa kanya, panghalo. Ayan. Napakasimple lang guys. No? Ayan guys, oh, napakasimple lang. Dagdagan ko ulit siya ng itlog kasi medyo parang marami yung karne niya. Eh. Sa tingin ko kulang yung itlog niya. Ayan, dinagdagan ko ng isa pa. Tapos halo-halo, mekos-mekos lang, mekos-mekos. Oh. Hmm, konting asin.
Binudburan ko siya ng konting asin kasi para naman tama sa panlasa. Yung alat niya ay tama. Dinagdagan ko na rin siya ng yung dinurog na tawag dun, breadcrumbs yan. Dinagdagan ko siya ng breadcrumbs. Pero kung wala kayong breadcrumbs, pwede rin naman yung slice na tinapay. Pwede rin siyang ihalo dyan sa embutido na yan. Usually nung araw, wala pang masyadong breadcrumbs. Ah. Yung slice na tinapay lang ang nilalagay. Yan, breadcrumbs. Yan yung nagsisilbing binders para magkadikit-dikit yung kanyang karne. Ayan, oh, medyo kulang pa yung keso niya. Kaya mas masarap yung maraming keso, kaya lagyan natin pa siya ng maraming keso. Para lumasa, yung lasang-lasa siya talaga na keso. Yan, tapos eh, halu-haluin lang natin, halu-haluin. Mekos-mekos, mekos-mekos. Hmm.
Ito mamaya ka na itaba. Hmm.
Tapos na maghalo tayo guys. Kumuha na ako ng pambalot, yung ayan, yung kanyang pambalot na tinabas-tabas na siya para mabilis. Yung aluminum foil yan, kumuha na, ayan. Ganyan lang ang pagbalot niyan. Tansyahan lang kung gaano kalaki ang gusto mo, kung gaano ka bilog, kanipis ba yun. Bahala ka na kung nasa iyo na yan kasi hindi naman kailangan maliliit kasi pang sarili lang na ulam. Pero kung pambenta, pwede rin, pwede rin liit-liitan, gano'n.
Ayan, ganun lang. Paulit-ulit lang guys, ah, hanggat hindi nauubos yung ating giniling na tinimpla. Yun lang, ganyan lang. Pa pangalawang balot, yan. Napakasimpleng pagbabalot, napakadali lang, ganyan lang. Oh. I-roll mo lang siya ng mga dalawang beses. Oh. Tapos yung magkabilang dulo, iikot lang din natin ng para magsara siya, hindi tumagas yung pag pagluto sa kanya. Yan, piga-pigain lang yan. Ayan na nga, naibalot ko na lahat. Ayan, oh. Nakarami rin naman. Diretso luto na to mga idol. Ayan, kumuha na ako ng steamer. Ayan. Ibang steamer namin homemade lang, hindi yun talagang steamer. Walang steamer na ano talaga yung nabibili. Mabuti na lang meron akong extra dito sa bahay nitong parang salaan na to na stainless. Tapos yung kaldero ay yung rice cooker lang. Pero hindi natin sa rice cooker isasalang yan. Isasalang natin siyempre sa gasol. Yan, iluto na lahat yung mga nagawa ngayon. Pagkaluto, pwede naman siya itago sa ref. Yan mga idol, oh. Taklapan lang. O, tapos buksan yung... Ayan na nga mga idol, luto na siya. Ayan, no? Makaraan ng kalahating oras o isang oras, pwede na. Ayan, luto na siya. O, tikman naman natin ngayon kung ano ang lasa niya. Ayan. Madami na yan. Mga pwede na pang stock, ilalagay lang sa ref. Pero palamigin muna bago ilagay sa ref. Hindi pwede yung mainit tapos ilagay. Siyempre, masira yung ref natin nun. Yan. Napakaganda ng pagkakaluto. Ayan guys, oh. Lutong-luto na siya. Ayan, oh. Napakasarap, napakabango. Eto na nga mga idol, tikiman na. Ayan, tikman na natin. Yan ating finished product.
Ang bango 'no?
Ayan. Ayan na, oh.
Wow!
Pwede rin niyang iprito. Pwede rin init lang ng ganyan. Ilagay lang sa sinaing. Tapos kasama yung foil pag nagsaing.
Hmm, bango.
Pwede rin yun. Pwede rin siyang ipirito pa.
Ang bango, taba.
Kaso lang magkakaroon ng mantika.
Ang bango.
Kaya ayan, oh. Napakagandang tingnan.
Hmm.
Hmm.
Oo.
Talagang matatakam ka. Kanin na lang ang kulang.
Hmm, bango.
So ayan guys, uh, hanggang dito lang tayo.
Ang bango, taba.
Oh, hanggang susunod na aking pagbablog, abangan niyo po uh, sa inyo Kuya Itoy Vlog.
Ang bango. Hmm.
Huwag niyo kanyang kalimutan mag-like, subscribe sa aking channel guys.
Oo. Hmm, bango.
Hanggang dito na lang guys.
Ang bango, taba.
So God bless po sa inyo lahat, sa mga supporters ko po na walang sawang manonood.
Ang bango. Hmm.
Uh, Happy Merry Christmas po sa inyo lahat.
Oo.